Here we go. Okay, tignan natin. Okay, pakita natin to. Okay, ito lang. Pumunta ng Vietnam ang hitad. Okay, tignan natin. Hmm. Ay, teka lang. Tagalan natin. Tagalan natin ng ano, ng bonggang-bonggang eksena. Wait lang, wait a minute. Hold your horses, darling. Okay. Panoorin. Ang pikon ay laging talo. <laughs> Tayo si Liza Smugs. Oh, si Inday, call na call. Si Liza, halatang halata ang kanyang pagiging pikonera, jinggitera. O, nakita, o, di ba? O, andun si Inday, nakatayo. Protocol yun na mag-shake hands ka. Ano ginawa ni Liza? Ano, okay lang yan. I totally understand her. Kasi, ganun talaga kapag nasusukol ka na. Pikon, guilty, at laklakera polboronic. Okay. So ano, mga palangga, ang naging epekto ng ginawa ni Pangulong Duterte kahapon na speech? Bumahag ang, bin, ang buntot. Ano ba yung ano doon? Ano ba yung pinag-usapan nila doon? Di ba, it's about the, the main subject doon sa Davao Rally is about the People's Initiative na niloloko ang Pilipino, pinapipirma, ha, para palitan o baguhin ang konstitusyon sa pabor kay Liza, kay Tambaloslos, kay Sandro at kay Kuting to stay in power. Okay, now, here we go again. Okay, mga palangga. Okay? Ito, dali lang. Ah, ano, sabi mo? Ulitin ko, palangga, may nag-comment? Okay, pa, sige, pa, paliwanag natin ulit ito. Okay, dali, paliwanag natin ulit. Kasi bago ko ipakita yung mga drama. Oh. Ayan, tingnan ulit si Liza. Oh, di ba? Oh, hindi niya alam kung anong gagawin niya. Oh, ayan, nakita niya si Bersamin, umakap siya, mm, kabog. Um, kunyari, nagplastic-plastic. Tatanggalin na rin niya si Bersamin, di ba? Sabi ko sa inyo, si Mandanas ang papalit. Oh, ayan, ninistab niya si Liza. <laughs> Okay, now, ano po ang naging effect ng ginawa ni Pangulong Duterte na kailangan ninyong magdiwa ngayon? Kung wala kayong pera, bumili na kayo ng pansit canton. Diyan, here we go. Pakita ko sa inyo. Nataranta at nasyokot ang mga hitad. Diba? So nakita nyo nga na inisnab si Sara, diba? Yes, particular, uh, nakitang-kita naman na inisnab si Sara. Here we go. Ang Comelec po, si George Garcia at si Liza ay nanginig, ang nginig, ang umatras ang kipay ni Liza Smugs. Here. Ay, basahin ko lang. Natakot sila. Ano ang headline? Basahin ko. Comelec suspends all proceedings on People's Initiative. Di ba tinatanggap na nila yung mga mga pinagbabayarang pirma ng taong bayan? Ulitin ko muli.
Ang goal nila Attorney Vic, Attorney Glenn Chong, ni uh, Spokes Harry, Attorney Harry Roque, si yung iba pang mga speakers doon, mga palangga, mga family Duterte, is about the people initi- people's initiative na hindi naman people's initiative, kundi initiative ni Liza, ni Kuting, ni Tambaloslos, ng mga jejemonyo para linlangin ang Pilipino na papirmahin ng hindi nila nalalaman, hindi na ipaliwanag sa kanila yung kanilang pinirmahan na para pala baguhin ang konstitusyon para hindi about uh, economic, uh, what do you call it? Uh, revision, di ba? I-revise nila, uh, it's about sa ekonomiya para makapasok ang mga uh, foreign direct investors, mga ganyan, chucho. Ngunit para manatili sila sa power. So niloko nila ang taong bayan at ginagamit ang pondo ng gobyerno sa pamamagitan ng paglilinlang, ng pagbibigay ng ayuda. Kasi sa Quirino Grandstand, nagbigay ng mga ayuda doon, pinapunta yung mga kawawa ang mga kababayan natin. And uh, it's good, nagkaroon sila ng bigas. Pero yun ay way ng, sabi ko nga, form ng panlilinlang. At sabi, tawag din ni Pangulong Duterte at bribery. At mismo si Senador Imee Marcos, sinabi niya na ang kanyang pinsan na si uh, Romualdez ay binayaran ang mga kongresista ng twenty milyones, twenty million each just to push o linlangin ang mga taga-L G U, mga barangay, mga kasabwat nila doon sa kanya-kanilang distrito para papirmahin ang taong, mga tao na nagugutom at gamitin as bribe, okay? Yung pera din naman ng taong bayan. Tama si Pangulong Duterte. So yun yung goal doon. So dahil umurong ang kipay ni Liza Smugs, sabi ko sa inyo eh, right away. Here's the headline. Now, babasahin ni Maharlika. COMELEC suspends all proceedings on People's Initiative. Sabi ko nga, kasalukuyan na binibida-bida nila, na ipinupush nila na nakakuha na raw sila ng enough signatures, pero naudlot, umurong ang bayag ni uh, George Garcia at itong si Liza Smugs at si Kuting. Okay, January twenty-nine from G M A Online. The Commission on Election has suspended all the proceedings related to the People's Initiative seeking to amend the nineteen eighty-seven Constitution. Anong ibig sabihin yan? So pinigil, sinuspinde ng COMELEC ang mga kaletsihang proceedings, pagbibilang, pagtatanggap ng mga pinirmahan niyong pinagluloko kayo kung kayo ay nasa Luneta kahapon. So abruptly suspended. Boom! Okay? So effective si Pangulong Duterte kagabi. And this is para sa ating trophy ito, mga hitad. Okay, next. Ano sabi ng balita dito?
At the news conference Monday, Comelec Chairperson George Garcia announced that the Comelec en banc unanimously voted for the suspension of Comelec Resolution number ten six five zero that covers the guidelines for the People's Initiative. So nag-conference sila, nag-meeting-meeting ang mga jutang G N M S at napagdedesisyonan nila unanimously para suspendihin itong kasalukuyang resolusyon na nag, uh, na nag, na nag, yeah, that covers the guideline for the People's Initiative na dapat bilangin, tignan kung tama ba mga nakasignature doon. Okay. Ano ang sabi pa? Nabalik ng uh, Comelec, the indefinite, indefinite, hindi natin malaman kung patuloy na, na ibabalik nila or, you know, hindi na ba? Okay? The indefinite suspension includes, ito na, the acceptance of signature sheets by the local Comelec, Comelecman. Hindi la, talaga, masyadong matigas na eh. Mahirap tagang Bisaya, oy. Pero masarap na matigas ang dila, no dong? <laughs> Okay. The indefinite suspension includes the acceptance of signature sheets by the local Comelec offices pending the review and revision of the said guidelines. So, ibig sabihin, sinuspindi na yung pagtanggap sa mga local Comelec offices ng mga signature na pinasimunuan ni Liza, ni Sandro, ni Martin, na binayaran ang mga kongresista ng twenty million para linlangin ang taong bayan. And this is the power of our voices, our voice. Pinagsama-samang boses ni Maharlika, ng Pangulong Duterte, okay, ni Miss Hear Me Click, sino yan, si Palangga, okay? Laban ng mga maisog, sabi ni Anil sa ating mga Anilet, natawanan si Inday Anilet, oy, okay, so ngayon, okay, ano sabi ni George Garcia? We honestly believe, sabi niya, based sa aming initial assessment, kailangan naming i-review, i-enhance, dagdagan yung aming existing I R R o Implementing Rules and Regulation, o tama, concerning the People's Initiative. Dahil sa ating palagay, may mga bagay doon na kulang at wala doon sa ating guidelines. Eh yun naman pala. Kailangan pang ilabas ni, ikumpirmahin ni Pangulong Duterte, ang bangag na presidente, di ba? Bangag ng bonggang-bongga. Oh, kailangan pang mag, mag uh, ano doon, tumayo si Pangulong Duterte ng almost isang oras, okay, na si, sabihin na si Kuting ay isang bangag at isang Judictus Benedictus bago nyo solusyonan o bago, bago nyo gawin ang tama dahil alam mo, Garcia, ha, George Garcia, dyan sa Comelec, na ikaw ay tau-tauhan ni Liza at dahil tau-tauhan ka ni Liza, ni Tambaloslos, ni Kuting, kahit alam ninyo uh, uh, beforehand, itong mga ginagawa ninyo, Na labag sa uh, batas at sa guidelines ng mga nabanggit na mga batas o I R R dito sa COMELEC, mga palangga, itinuloy nyo pa rin kasi walang pangmatapang na maglakas ng loob katulad ni Pangulong Duterte na magsalita at bulyawan kayo mga jutang ginemes kayo. So this is what, mga palangga, accomplishment natin to. Winner na tayo dito, mga hitad. Pala, ay, ito pa pala. O, ano pa sinasabi dito? Kailangan ito para maiwasan ang problema, kaguluhan at hindi pagkakaunawaan doon sa mga interpretasyon ng probisyon. Eh kung matino tong mga ito, bago nila tinanggap, well, in the first place, the intention of this People's Initiative is in bad faith. Linlangin, you know, i-bribe, kawawain ang Pilipino sa kanilang personal na interes, sa agenda ni Liza na manatili sa pwesto yang jutang jininang butod na yan. Okay? Butod, modlo. Putot! O, di ba? Pero anong gawin ng hitad na yan, walang ano yan, wala nang kagaganda yan. Alright. Sabi dito, Garcia reiterated six, oh, okay. Okay. In English lang niya. Okay, sabi ni Garcia, sa aming palagay, sana naman huwag kaming obligahin kung gaano kahaba o kaiksi yung panahon na kakailangan namin para i-review namin ang rules. Sinabi rin naman ng Korte Suprema na naging desisyon niya na dapat ang People's Initiative ay isang kapangyarihan ng mamamayan. At dahil dito, dapat siguraduhin natin that people will able to exercise really this right under the Constitution. Garcia, alam mo, alam mo sa sarili mo na ito ang dapat gawin. Pero dahil asong julol ka ni Liza, okay? Kasabwat ka sa lahat ng mga kaletsyan dyan sa Smartmatic, itinuloy nyo pa rin. Kung walang Maharlika, walang, walang uh, Kochi T V News, walang Kaiki Powers, ipagpapatuloy nyo ang mga kabangagan nyo. Kaya this is the power. That's why I'm telling you, mga palangga. Kung meron man silang perang ninakaw sa bayan at they feel that they are powerful in Malacanang and they have power, political power, we the people have a social power. So we have to unleash our power and put them in the Kumunoy. Hindi, soon. Diba? So yun yun. Okay, ano pa sinasabi nito ni Hitad? So, yeah, yun lang. So ngayon, mga palangga, natakal ko na si P D E A, si Kuting statement, then pikon na pikon si Liza, and now naantala na ang People's Initiative na kanilang panglilinlang sa atin. Diba? Walang forever, sabi ni Kat Serrano. Kaya naman dun sa video, mga hitad, nakita mo si Inday, she stand tall. Okay, yawa, dali. Ito, balikan natin, ha? O, kaya naman siya dito, o, saka papasok lang.
Oh, ha? Stand tall. <laughs> Asaran ba gusto mo, Liza? Hindi ka tatagal sa Bisaya. Ito, Bisaya ka rin, pero hindi ka marunong Bisaya. Oh, yan ang bruha, oh. Oh, ha? <laughs> Nang-isnab ang bruha. So, <clears throat> excuse me. So, ano ibig sabihin nito, mga palangga? So, si Inday ay talagang matapang. 'Di ba? Mananatili siya sa Department of Education unless the president will kick her out. Do you think aalis si Inday sa posisyon niya? Hindi. Para sa akin lang today. Hindi yan aalis. Aantayin niyang sisipain siya ni Liza. At kapag sinipa siya ni, ni Liza dyan sa posisyon na yan, dahil si, si Liza ang nagdedesisyon, may balik yan.